Bilang bahagi naman ng pagdiriwang ng anibersaryo ng Philippine Civil Service, kinilala ang mga naging katuwang ng pamahalaan sa paghahatid ng serbisyo publiko. Kasama na riyan ang mga empleyado ng CSC Central Office at PTV. May report si Rod Lagusad.
Kinilala ng Civil Service Commission ang People's Television Network sa pagiging katuwang nito sa paghatid ng impormasyon sa publiko pagdating sa mga programa ng komisyon. Ito ay sa pamamagitan ng segment na CSC in Action na napapanood sa Ulat Bayan Weekend. Dahil dito, binigyan ng pagkilala ang mga nasa likod ng naturang segment. Ayon kay CSC Chairperson Carlos Nograles, napakahalaga ng komunikasyon lalo na pagdating sa government service.
Napakalaki po ng role ng PTV in disseminating the correct information. Ano po? Lalong-lalo na sa panahon na maraming misinformation, maraming mga fake news, napaka-importante po na magbigay ng tama at napapanahong balita at impormasyon para sa ating mga kababayan.
Anya, malaking tulong ito sa ahensya para maipaalam sa publiko ang mga ginagawa ng CSC. Paliwanag niya, ang mga polisiya at trabahong ginagawa ng CSC ay hindi lang para sa ahensya dahil nakakaapekto din ito sa publiko. Bukod dito, kinilala din ng CSC ang mga kawani nito sa Central Office na matagal nang nagtatrabaho sa komisyon.
Napakita ng ating mga loyalty awardees na yung dedication and commitment nila. And ako naniniwala ay magkakaroon po ng dedication at commitment to your work pag nakahanap ka ng purpose sa trabaho mo. Pag ginagampanan mo ang tungkulin mo, ay malaking bagay para sa taong bayan. Lalong-lalo na pag nakikita mo na yung bunga ng trabaho mo.
Pinarangalan ang mga nakasampu, 15 hanggang sa 45 taon na sa serbisyo. Kasama sa naka-45 taon na sa serbisyo, sina Lydia at Aurelia.
Ginugol ko ang panahon ko sa serbisyo, gawa ng para sa aking pamilya. Naging masaya naman po ako dahil napag-graduate ko yung mga anak ko. Hindi sila dapat manghinayang sa ginagawa nilang trabaho. Dapat ano sila, maging malakas at saka maging mapagkumbaba.
Ang pinaka-goal ko talaga eh, sipag at tiyaga. Yan ang talagang inaano ko na isa pa yung makatulong ako sa pamilya ko. Yan, maitaguyod ko sila lahat. Napamahal na rin sa akin ang komisyon dahil nga sa ganito, yung ano namin, yung trabaho namin.
Samantala, kasabay ng paggunita sa 123rd Philippine Civil Service Anniversary, may libreng sakay sa MRT3 simula kahapon hanggang bukas September 20. Mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Kinakailangan lang magpakita ng valid government ID para makalibre ng sakay. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.